Ano ba, kuya? Ayoko nga maglaro. Nagbabasa ako eh. Mamaya ka na magbasa. Tara, laruin natin to. Ano ba naman yan, kuya? Sabi ng ayoko nga eh. Sa taas na nga ako magbasa. Bad trip naman.
Si Sayon kasi hindi pa pwede.
Sige po, Kuya Enad.
O, Iskoy, sige na. Sumama ka na muna sa kanila.
Sige po, tay.
Oo nga, Iskoy. Miss na miss ka namin.
Tara na. Tara. Ito, Kuya Vince, Kuya Enchong. Hindi okay.
Oh, Iskoy, bakit naman hindi ka okay? Ano nangyari?
Eh, si tatay kasi, para mas favorite niya si kuya kaysa sa akin. Parang hindi niya na ako mahal.
Iskoy, baka nga hindi ka na mahal ng tatay mo. Baka si Kuya Sayon mo na lang yung mahal niya.
Uy, Vince, huwag mo nga sabihin yan. Lalo mo lang pinapalala yung sitwasyon eh.
Uy, biro lang yun.
Hindi. Joke.
Niloloko lang kita. Mahal na mahal ka naman talaga ng tatay mo eh. Galit ka ba sa akin?
Hindi po, Kuya Vince. Hindi po ako galit sa inyo. Kasi po, parang totoo na rin po yung sinabi niyo eh. Na hindi na po ako mahal ni tatay.
Iskoy, magpakabusog ka. Kumain ka na.
Iskoy, huwag ka naman.
Maraming salamat po, Kuya Enchong at Kuya Vince.
Wala yun, Iskoy. Sige, kain ka na.
Sige po. Grabe! Ang sarap kumain dito, Kuya Enchong.
Oo nga, ubos na nga yun sa akin eh.
Oo nga, ang sarap talaga dito.
Ang sarap ng pagkain. Maraming salamat po, Kuya Enchong at Kuya Vince.
Wala yun, Iskoy. O paano? Tara na.
Tara po!
Tara, tara.
Tara na.
Saan kaya yung si Iskoy?
Di ko nga din alam, Kuya Joseph eh. Oh, Kuya Joseph, ayun pala si Iskoy oh. Kasama ni Bis tsaka ni Enchong.
Oo nga, ano. Tara, lapitan natin.
Tara.
Uy, Iskoy! Vince! Enchong! Saan nyo na naman dinala si Iskoy? Kanina pa namin hinahanap yan eh.
Kuya Joseph, sa Montevilla lang po namin dinala si Iskoy. Kumain lang po kami ng siomai rice.
Ganun ba? O sige na, Enchong, Vince, umuwi na kayo. Iskoy, tara na, umuwi na tayo sa inyo.
Sige po, Tito.
Tara.
Tara na, Enchong.
Tara na. Tito, bakit wala po dito sila tatay?
Ah, Iskoy, umalis kasi sila ni Sayon eh.
Ano ba naman yan? Hindi na naman nila ako sinama sa laboy nila. Iniwan na naman nila ako. Saan ba sila pumunta, Tito?
Ah, Iskoy, hindi ko rin alam eh. Isko, ikaw na muna bahala kay Iskoy. Uuwi na muna ako, magsasayang pa ako sa bahay.
Ah, sige kuya. Ako na bahala kay Iskoy.
O sige, dito na ako ah.
Ingat kuya.
Iskoy, dito na ako.
Sige po.
Tito, saan na naman po pumunta sila kuya at tatay?
Hindi ko alam, Iskoy. Basta tinawagan ako ng tatay mo kanina. Aalis daw sila.
Ano ba yan? Palagi nila silang umaalis. Hindi nila ako sinasama. Mahal pa ba nila ako?
Iskoy, huwag ka na umiyak. Mahal ka ng tatay mo.
Basta! Hindi nila ako mahal.
Tara na, anak. O, tol, diyan ka pala. Asan si Iskoy?
Ah, kuya, nasa taas eh.
Ah, tol, pwede bang patawag muna kay Iskoy?
Sige, kuya, akitin ko muna.
Sige, tol, salamat. Nak, upo ka muna. Pahinga ka muna. Pasensya na kung napagod ka, ha.
Kuya, ito na si Iskoy.
Oh, tol, ba't umiyak yan? Iskoy, anak, ba't umiyak ka?
Tay! Saan na naman po ba kayo pumunta? Bakit iniwan niyo na naman po ako?
Eh, anak, namasyal lang naman kami ng kuya mo eh. At saka di ba, naglaro ka naman kanina?
At sabihin niyo, ayaw niyo talaga ako isama. At di niyo ako mahal. Pares kayo ni Kuya.
Iskoy! Iskoy! Iskoy, anak!
Sundan ko muna si Iskoy.
Sige, tol. Salamat.
Tito Isko, maraming salamat po dahil dinala niyo po ako dito. Ramdam na ramdam ko po na hindi na po ako mahal nila tatay at kuya. Sana, pinaampon na lang nila ako kaysa maramdaman ko yung ganitong pakiramdam.
Ah, Iskoy. Kailangan mo na talaga malaman.
Ang ano po?
Iskoy, kaya umaalis yung papa mo. Pinapacheck up niya yung kuya mo. Iskoy, may sakit sa puso yung kuya mo.
Ano po? Si, si kuya! May sakit sa puso!
Oo, Iskoy, tama ka. Kaya hindi ka nila sinasama sa mga lakad nila dahil ayaw nilang malaman mo. Kasi alam nilang masasaktan ka.
Ang manhid ko. Hindi ko man lang naramdaman na may sakit pala si kuya. Napakasama akong kapatid.
Huwag mo sabihin yan, Iskoy. Hindi ka masama. Mabuti kang kapatid.
Tay, baka andito po si Iskoy. Kasi dito siya madalas dinadala ni Tito Isko eh.
Ganun ba, anak? Sana nga nandito siya. Tara.
Kaya si Iskoy. Uy! Ay, si Iskoy, tay!
Oo nga, no. Anak, tara. Puntahan natin yung kapatid mo.
Ah, Teka lang po, tay. Pwede po bang ako muna lumapit kay Iskoy? Gusto ko po kasi makausap siya na kaming dalawa lang.
O sige, anak. Kung yan ang gusto mo, sige na. Puntahan mo na yung kapatid mo. Mag-aantay na lang muna ako dito.
Salamat po, tay.
Sige na. Puntahan mo na siya.
Iskoy! Kuya! Si Isko. Pwede ko po ba makausap si Iskoy? Nang kaming dalawa lang.
Sige, Sayon. Mag-usap muna kayo magkapatid. Dito muna ako.
Salamat po, Tito Isko, ah. Iskoy, pasensya ka na. Hindi ka namin nasasama ni tatay. Ako kasi yan. Hindi kami namamasyal. Pinapacheck up ako ni tatay kasi may sakit ako. Patawad, kuya. Hindi ko kasi alam eh na may sakit ka. Patawad sa lahat na nasabi ko sa inyo at nagawa ko sa inyo ni tatay. Mahal na mahal ko kayo ni tatay.
Iskoy, anak. Anak, pasensya ka na kung tinago namin sa'yo ng kuya mo yung sakit niya. Ayaw kasi namin na masaktan kapag nalaman mo eh. Anak, mahal kita. At lalong mas mahal na mahal ka rin ng kuya mo.
Tay, naiintindihan ko na po.